Hi guys, what's up? Bagong adventure na naman pero exciting part dahil yung cellphone ko ay nahulog sa dagat. Yun. Buti na lang nahawakan ko. Pero yun nga, basa na. So yun, kinuha ko. Pero basa na. Pero okay lang yan, huwag kayong mag-alala dahil it's only a prank. <laughs> Yun na guys, may cover na yan, may plastic cover na waterproof na hindi nababasa. Yan, sinusubukan ko at first bago ko isinisid sa dagat. So, garantisado talaga siya. So, samahan nyo ko sa aking adventure na naman, sa aking hanap buhay. Yun nga, sa dagat. Ang hanap buhay ko dito ay fish trap. Yung ikaw ang naghihirap pero marami ang nagpapasarap. So, alam nyo ba guys na ang fish trap ay isa lang ang may-ari pero marami yung nagmamay-ari. Oo, dahil yung iba nangunguha ng hindi sa kanila. Yun nga ang masaklap guys. Pero hindi tayo magpa-apekto. Tuloy lang tayo sa ating trabaho. Alam natin na marangal ito para may hanap buhay tayo at may income tayo sa pang-araw-araw, pa-sustain ng ating pagkain at pangangailangan. So ipapaalam ko lang sa inyo guys na itong trabaho na ito napakahirap at saka di masyadong kalakihan ng kita. At yun nga, sinasabayan pa ng mga taong mga malilikot yung kamay. Pag yan iniwan mo sa dagat, kasi 1 day to 3 days mo yan pwedeng balikan. It depends on you kung kailan mo kukuhaan ulit or babalikan yung fish trap mo na iniwan mo sa dagat. Pero yun nga, sa may mga taong malilikot ang kamay, nangunguha sila ng hindi sa kanila. Pag iniwan mo ng 2 days bago mo kukuhanin, bago mo babalikan sila, 1 day pa lang ng pag-leave mo, sila na yung nangunguha, yung mga malilikot yung kamay. Kaya I want to share this video guys para man lang masuportahan nyo ko through like and share and subscribe for our YouTube channel. And follow for Facebook page dahil mas mabuting meron tayong second option sa hanap buhay. Dahil sa hanap buhay na ito na kaunti lang, may mga tao pang nagpapasakit ng puso mo, nagpapasakit ng puso mo dahil sa pagdating mo sa fish trap mo, wala nang mga laman dahil yun nga, kinukuha na nila. Di ba? Napakasad, napakasakit sa dibdib, pero yun nga, kailangan ng mahabang pasensya para sa mga taong malilikot ang kamay. Pero yun nga, tao lang tayo, meron talagang hangganan yung pasensya natin. Kaya nga, this other option, ginagawa ko ng vlog, ang pagsisikap ko, ang paggagawa ko ng video para baka sakaling pagpalain tayo ng Panginoon on this way na i-bless ang ating content or vlogging through sa inyo sa nanonood ngayon. Nangangailangan ako ng tulong nyo through like, through share, and through support on my video. Lalo na sa mga sending stars dyan. Baka naman through support lang, sending star. Dito guys, napaka ano dito, napakadalang ng kuha. Iwan ko na lang kung kinukuha ng iba. So bahala na sila, Diyos nang bahala sa kanila. Pero masakit lang nga sa part ko, yung nakikita nyo, wala na akong, parang wala na akong ganang manguha dyan. Dahil yun nga, madalang ang huli, madalang na fish trap, na trap sa fish trap ko dahil baka inunahan na ako ng iba. So hindi ko malalaman dahil yung mga malilikot ng kamay taga rito rin sa amin. May iilan na taga rito rin sa amin. Ako ang babantay nila bago sila kumukuha ng mga isda sa fish trap ko. So yun nga eh. Pag ako nakasaksi sa kanila, ako ang nakakita sa kanila, iwan ko na lang ano kung magagawa ko sa kanila. Pero bahala na sila. Ipapasa Diyos ko na lang ang mga malilikot ng kamay na nangunguha sa fish trap ng aking hanap buhay. So sa mga fish trap fisherman dyan, I salute you. Di basta-bastang trabaho ito, napakahirap. Pero yun nga, pag pinagpala tayo, may income rin. Pero ang hirap talaga. Pero nga, mas mahirap yung walang trabaho kaysa may trabaho ka. Sa tingin mo mahirap to, pero okay lang dahil andito. Kaysa wala kang trabaho, naghahantay ka lang, palamunin ka lang.
Madalang. Yan ang first batch, first huli, first catch natin.
So mas mabuti na ganito guys. Dapat magsipag lang tayo para sa ating pangangailangan at pagkain pang araw-araw.
Medyo maliit lang pero marami tayong mga sa ating fish trap.
So yun kung nakikita nyo guys, mga maliliit na isda, kinukuha ko yan, binibreed ko, pinapakain ko para pagdating ng panahon, lalaki sila, may bibinta ko na may presyo, yung may kalakihan yung presyo.
Unang huli. Tignan natin sa next batch, next batch ng ating fish traps. Medyo madalang.
So sa maliit pa, yung iba yung hindi na masyadong kalakihan, Iniiwanan ko naman, binalik ko sa dagat, ibabalik ko sa dagat. Pero yung may okay ng laki, tsaka sa grouper ng mga maliliit, kahit anong liit, pwede yung i-breed dahil lumalaki yan pag kinakain, pinapakain mo na maayos. So yun guys, napakahirap talaga ang trabaho na ito. Sabayan pa ng mga taong gumagalaw ng mga hanap buhay mo. Yun nga, gusto ko mayroon ng ibang trabaho, iiwanan ko talaga ang ganitong trabaho dahil sa ikaw yung naghirap, marami ang nagpapasarap. Ito ang trabaho ko na fish trap. So like what I say, I salute sa mga mangingisda na katulad ng trabaho ko sa fish trap o kahit ni anong trabaho sa papangingisda, basta marangal. I salute you dahil ginagawa nyo yan para sa mga pamilya nyo, para sa mga anak nyo, para sa kinabukasan ng mga anak nyo. So yun nga, sa mga estudyante dyan, I encourage you na magtapos kayo ng pag-aaral para hindi kayo matulad sa katulad ko o sa mga mangingisda na ang hirap ng buhay sa isang pagiging mangingisda. Mas maganda yung may natapos ka para magkaroon ka ng magandang trabaho para sa kinabukasan mo, sa future mo. Dapat mag-igi ka, mag-aral ka, magsipag ka at huwag mo sayangin yung mga binibigay ng mga magulang mo, yung pagpapaaral ng mga magulang mo sa iyo, lalo na sa mga mangingisda na parents dyan. Na ikaw, estudyante ka, magsikap ka, ayusin mo ang pag-aaral mo para maiahon sa kahirapan o sa ganitong trabaho ang tatay mo. It's good to work like this guys. Pero mas mabuti yung nakakaahon ka para hindi ka mahihirapan. Tulad na lamang ng mga mangingisda, dahil sa tagal ng panahon tumatanda sila. So lalong tumatagal, lalong tumatanda, lalong humihirap ang buhay sa pagiging mangingisda. Kaya nga mas mabuti yung meron kang naabot na ikaw na anak na pinagpapaaral ng iyong ama na isang mangingisda para sa susunod ikaw na yung bubuhay at susuporta pagtanda ng iyong mga magulang. Hindi ka susunod sa yapak kung ano man ang trabaho ngayon ng iyong mga magulang. So hanggang dito lang ang voice over ko guys. So salamat sa pagpapanood. Tapusin mo ang video na to.
Para ito sa inyo. Ginagawa ko, I ask only to like, support my video, and share, and subscribe to my YouTube channel, and follow my Facebook page. Thank you so much guys. Be support on me. Sa mga loyal supporter ko, maraming maraming salamat. Sa mga viewers, thank you so much. Sa mga mahilig mag-share ng mga video ko, thank you, thank you so much. May God bless you sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Magsikap lang, magtiyaga kahit sa kunting kita, kahit sa simpleng hanap buhay, basta marangal, mabuhay tayo na maayos at mabuhay tayo na may Diyos. So, salamat sa Panginoon kahit sa mga blessing na kaunti, tayo'y pinagpala, tayo'y may provision pa rin galing sa Kanya at nabubuhay tayo na malusog at masigla. Kaya natin to habang buhay may pag-asa, ika nga nila. So guys, thank you so much for your watching. I've been thankful sa mga nagsusubaybay ng aking mga video simula pa nung una hanggang ngayon. Salamat sa inyo. I salute in advance. Merry Christmas in the Happy New Year. So thank you very much guys. See you on my next video. Thank you so much.
Yan ang kabuuang nahuli natin sa ating first trap, fish trap. So yan. Kita nyo. Ito. Kung bira, ipapakain natin to sa mga isdang breeding natin. Yan, hihiwain natin mamaya. So dito ko lang ipapakita sa inyo ang paghiwa dahil mahihirapan ako dahil ako lang naghawak ng cellphone. So, baka matakmano pa to eh.
So hanggang dito na lang guys. See you in my next video.
Mataktak.
May God bless you.